Welcome back sa ating mga balitang basketball. Mas mabilis na nakompleto ni Wembanyama ang kanyang ika two hundred na career three-pointer mga idol, at mas mabilis yan kumpara kay Stephen Curry, Ray Allen at James Harden. Maliban sa kanyang ika two hundred na three-pointer, kanyang sinabayan din niya ng kanyang three hundred forty-one blocks pagkatapos lamang ng siyamnapu't apat na mga laban. Mas marami din yan kumpara kay Hakeem, Mutombo, Duncan, Shaq at kay Gobert. Pinapatunayan lamang nitong si Wembanyama na siya'y natatangi at kakaibang manlalaro sa N B A. At kakaiba ito ha, sa ating mga nakikita na kahit man sa mga tres, sa isang big man na katulad niya ay mas mabilis niyang nagawa iyon. Sa mga blocks nga ay kanyang naungusan pa ang mga magagaling na big man sa N B A. Ngunit ang isang hamon pa dito kay Wembanyama mga idol, kung sakaling magre-retiro na si Lebron o si Stephen Curry o kung si Kevin Durant, ay mapapasan ba niya yung viewership sa N B A? Makakahakot ba siya ng mga views galing sa mga fans? Kung baga, magagawa ba niya yung impact sa views katulad ni na Stephen Curry at Lebron James, yung humahakot ng milyon-milyones? Sa ngayon mga idol, patuloy na bumabagsak ang rating ng N B A sa kanilang mga laban. Ngunit mayroon silang tagapagligtas. Basta may Stephen Curry lang o basta may Lebron, tataas na yan. Kitang-kita naman ho sa epekto sa N B A Cup na walang ganong nanonood at maraming bakanteng upuan, pati yung ticket bagsak presyo na. Para sa inyo mga idol, magagawa ba yan ni Wembanyama? Dahil syempre, aminado tayo na siya naman talaga yung susunod na mukha ng N B A, ano? Samantala, pumalpak ang N B A sa kanilang scheduling mga idol para sa Christmas games. Ang Minnesota versus Dallas Mavericks, Celtics naman versus seventy-sixers. Marami dito sana ang gugustuhin makapanood ng rematch ng Celtics at ng Dallas. Ngunit mayroong pagkakamaling ginawa itong N B A. Yung Celtics kanilang kakalabanin yung seventy-sixers. Unang-una, hindi naman talaga nila inaasahan na yung seventy-sixers ay hahantong sa ganito, na sila'y bumuo ng super team kasama si Paul George, ngunit naghihirap sila. Nasa ibaba ngayon itong seventy-sixers at yung Celtics nasa tuktok. Hindi magandang match up yan mga idol kasi dapat Dallas Mavericks at Celtics yan dapat ano. Sa kabilang banda, once again, okay naman yung kanilang scheduling sa Warriors at sa Lakers na mayroon ding laban sa Pasko. Once again, iba pa rin talaga yung impact na maibibigay nila LeBron and Stephen Curry sa views para sa N B A kapag present ang mga yan Siguradong tataas at papako ng milyones ang views ng liga. Siyempre, ang resulta, mataas na revenue, mataas na kita para sa kanila.